Nais mo na bang itanong sa sarili mo? Kung totoo ang impiyerno, bakit magpapadala ang isang mapagmahal na Diyos ng kahit sino roon? Bakit ang isang manlilikha na puno ng awa gagawa ng lugar ng walang katapusang sakit, may apoy, mga demonyo, at walang takas? Ngayong araw, susuriin natin ang isang makapangyarihang katotohanan na itinago sa loob ng maraming siglo. Ang katotohanan tungkol sa impiyerno, apoy at kung ano talaga ang ibig sabihin ng paghatol. Baka magulat ka na malaman na karamihan sa paniniwala natin tungkol sa impiyerno ay hindi talaga galing sa Biblia, kundi mula sa takot, maling pag-unawa, at daan-daang taon ng tradisyon ng simbahan. Kaya samahan mo ako sa isang paglalakbay. Bumalik tayo sa nakaraan at tuklasin ang mas malalim na kahulugan ng apoy at paghatol na matagal na nating kinatatakutan. Ang impiyernong gawa ng relihiyon. Magsimula tayo sa mga narinig na natin mula pagkabata. Magpakabuti ka o mapupunta ka sa impiyerno. Huwag kang magkasala o masusunog ka magpakailanman. Binabantayan ka ng Diyos at parurusahan ka kapag gumawa ka ng mali. Ang imaheng ito ng impiyerno, isang madilim, nagliliyab na lugar kung saan napupunta ang masasamang kaluluwa pagkatapos mamatay, ay ginamit sa loob ng libu-libong taon para takutin ang tao sa pagsunod. Sa bersyong ito, ang impiyerno ay parang kulungan na pinapatakbo ni Satanas, na may mga demonyong nanggugulo sa mga kaluluwa at apoy na hindi namamatay. Pero ito ang katotohanan. Ang bersyong ito ng impiyerno, hindi ito galing kay Jesus. Hindi rin ito galing sa Biblia. Ito ay galing sa gawa-gawang relihiyon ng tao. Sa katunayan, ang salitang impiyerno ay wala sa orihinal na Hebreo o Griego tulad ng iniisip natin. Kung ganoon, saan ito nanggaling? Gehenna, ang apoy na binanggit ni Jesus. Kapag binanggit ni Jesus ang apoy, madalas niyang tinutukoy ang isang lugar na tinatawag na Gehenna. Marami ang hindi nakakaalam na ang Gehenna ay totoong lugar sa labas ng Jerusalem. Noong sinaunang panahon bago si Jesus, dito isinasagawa ang mga kakilakilabot na ritual, tulad ng pagsasakripisyo ng mga bata sa mga huwad na Diyos. Dahil dito, naging kilala ang Gehenna bilang isang isinumpang lugar. Sa panahon ni Jesus, naging tambakan na ito ng basura ng lungsod.
Palaging may apoy dito upang sunugin ang mga basura, bulok na pagkain, patay na hayop, pati mga kriminal na hindi nabigyan ng disenteng libing. Ang apoy sa Gehenna ay hindi walang hanggang parusa, ito ay paglilinis. Kaya nang sabihin ni Jesus, mas mabuti pang mawalan ka ng isang kamay kaysa itapon sa Gehenna. Hindi niya sinasabing masusunog ka magpakailanman sa espiritual na mundo. Sinasabi niya, kung magpapatuloy ka sa kasalanan, magiging parang tambakan ng basura ang buhay mo, puno ng sakit, pagkawasak, at pagkawala. Isang simbolikong babala, hindi pagbabanta ng walang katapusang pagpapahirap. Apoy bilang simbolo, hindi parusa, kundi paglilinis. Sa Biblia, ang apoy ay hindi laging simbolo ng kaparusahan. Mas madalas, ito ay simbolo ng pagdadalisay. Isipin mo kung paano nililinis ang ginto. Ipinapadaan ito sa apoy, hindi para sirain, kundi para alisin ang dumi. Ganyan din ang apoy sa kasulatan, madalas itong gamitin para ilarawan kung paano nililinis ng Diyos ang kaluluwa. Sabi sa aklat ni Malakias, siya'y upo na parang tagapagdalisay at tagapaglinis ng pilak. Hindi ito tungkol sa pagpapahirap, kundi tungkol sa pagpapagaling. Pag-aalis ng hindi kanais-nais para lumabas ang tunay na ganda. Pati si Apostol Pablo ay sumulat. Lahat ng gawa ng tao ay susubukin sa pamamagitan ng apoy. Bakit? Hindi para saktan, kundi para ipakita kung ano ang totoo at kung ano ang peke. Paano kung ang apoy na kinatatakutan natin ay talagang pagmamahal na nakatago? Paano kung ito ang apoy na gumigising sa atin? Ang tunay na kahulugan ng paghatol. Marami ang natatakot sa salitang paghatol. Karaniwan, iniisip natin si Diyos bilang galit na hukom na nagpapasya kung sa langit o impiyerno tayo mapupunta. Pero ang orihinal na salitang Griego para sa paghatol ay krisis, na ibig sabihin ay sandali ng pagpapasya, isang punto ng pagbabago o pagbubunyag ng katotohanan. Hindi ito tungkol sa kaparusahan. Ito ay tungkol sa kaliwanagan. Para bang may salamin na inilagay sa harap mo, nakikita mo ang sarili mo ng malinaw, walang pagtatago. Iyon ang tunay na paghatol, ang sandaling makita mo ang katotohanan tungkol sa sarili mo, sa iyong mga gawa, sa iyong buhay. Hindi ito pagtatangka ng Diyos para saktan ka. Ito ay tulong ng Diyos para makita mo ang katotohanan at makabalik sa pag-ibig. Kung hindi totoo ang impiyerno, ano ito? Kung ang impiyerno ay hindi isang lugar na puno ng apoy at mga demonyo. Kung ganoon, ano nga ba ito?
May nagsasabi, ang impiyerno ay isang state of being. Ito ang sakit at hirap na nararamdaman natin kapag tayo'y malayo sa katotohanan, sa pag-ibig at sa Diyos. Ito ang buhay na puno ng takot. Puno ng galit. Yung mga sandali na nakakalimutan natin kung sino talaga tayo. Hindi ito lugar na pupuntahan mo pag namatay ka. Ito ay realidad na nililikha mo kapag nabubuhay ka sa dilim. At tulad ng apoy, ang sakit na ito ay hindi para sirain ka, kundi para gisingin ka. Ano talaga ang paniniwala ng mga unang Kristiyano, ang nakalimutang aral? Bago pa nagkaroon ng malalaking simbahan, katedral, at mahigpit na doktrina. Bago naging isang malakas na imperyo ang Kristyanismo na may mga batas, obispo, at parusa. Mayroon munang isang pananampalataya na mas mystical at mas puno ng pag-ibig. Isang anyo ng Kristyanismo na halos hindi na naririnig ngayon. Balikan natin ang unang mga siglo matapos si Jesus. Panahong ang mga mananampalataya ay nagtitipon sa maliliit na bahay, kuweba, at simpleng pagtitipon. Ang mga unang Kristiyano ay hindi nakatuon sa takot. Hindi sila nangangaral tungkol sa walang hanggang apoy ng impyerno. Ang tinuturo nila ay liwanag, pagpapanumbalik, at kung gaano kalakas ang pag-ibig ng Diyos na darating ang araw, maaabot nito ang bawat kaluluwa. Pati ang mga pinakamalubha. Ang paniniwalang ito ay tinawag na apokatastasis, ibig sabihin ay pagpapanumbalik ng lahat ng bagay. Ang mga aral ni Origen. Isa sa pinakakilalang guro noon ay si Origen ng Alexandria. Namuhay siya noong ikadalawa at ikatatlo siglo, ilang henerasyon lang pagkatapos ni Jesus. Siya ay matalino, mapayapa, at malalim ang pagka-espiritual. At naniniwala siya sa isang bagay na ikinagulat ng mga sumunod na lider ng simbahan. Itinuro ni Origen na hindi walang hanggan ang impyerno. Naniniwala siya na kapag tayo'y namatay, daraan ang ating kaluluwa sa isang proseso, parang espiritual na paglilinis. Isang lugar kung saan haharapin natin ang sarili nating kadiliman, hindi para pahirapan, kundi para pagalingin. Sa pananaw ni Origen, kahit ang mismong dyablo ay maaaring maibalik sa liwanag balang araw. Dahil ganun kalakas ang pag-ibig ng Diyos. Mas malakas kaysa kasalanan. Mas malakas kaysa kasamaan. Mas malakas kaysa anumang dilim. Para sa kanya, ang apoy ay hindi parusa. Ito ay gamot para sa kaluluwa. Naniniwala siya na sa huli, magiging lahat sa lahat ang Diyos. Na walang mawawala magpakailanman.
Ang mga Gnostiko, isa pang nakalimutang tinig. Kasabay ng panahong iyon, may iba pang grupo ng mga unang Kristiyano na tinawag na Gnostics. Hindi rin sila naniniwala sa impiyerno, hindi sa paraan na alam natin ngayon. Para sa mga Gnostiko, ang impiyerno ay kamangmangan. Pagkakalimot kung sino ka talaga. Pagkakalimot sa banal na liwanag sa loob mo. Naniniwala sila na ang kaluluwa ay galing sa kaharian ng liwanag. Ngunit nahulog sa mundong puno ng ilusyon. Para sa kanila, ang tsi paghuhukom ay ang paggising ng kaluluwa. Ang muling pag-alala sa katotohanan. At ang apoy. Ito ay apoy ng kaalaman, kamalayan at pagbabago. Sa huli, halos tuluyang pinuksa ang mga Gnostiko ng makapangyarihang simbahan. Sinira ang kanilang mga aklat. At binura ang kanilang pangalan. Bakit inilibing ang aral na ito? Marahil magtatanong ka. Kung napakaganda at puno ng pag-ibig ng aral na ito, bakit hindi natin ito naririnig ngayon? Masakit pero totoo ang sagot. Habang lumalaki ang kapangyarihan ng Kristyanismo, naging kaalyado ito ng gobyerno, imperyo, at kontrol. Napagtanto ng mga lider na mas epektibong gamitin ang takot kaysa pag-ibig para mamuno. At anong mas matinding takot kaysa takot sa impyerno? Kaya sinimulan nilang baluktutin ang mensahe. Ginawa nilang tunog permanente ang impyerno. Ipininta nila ang Diyos bilang mahigpit na hukom, na nagpapadala sa ilan sa langit at ang iba'y sinusunog magpakailanman. At ang mga hindi sumang-ayon, pinatahimik. Ang mga isinulat ni Origen ay kinondena ng mga konseho ng simbahan. Ang kanyang mga tagasunod ay tinawag na erehe. At sa mahigit isang libo taon, itinuro ng simbahan ang mensahe ng takot sa halip na mensahe ng kagalingan. Ang mga Gnostiko ay pinuksa. Ang kanilang mga aklat ay sinunog. At ang kanilang alaala ay pinawi. Ngunit ngayon, unti-unti nang natatanggal ang belo. Maraming tao ang nagtatanong. At marami ang muling nakakaalala ng katotohanan na ang Diyos ay hindi halimaw. Hindi siya tagapahirap, kundi siya ay pag-ibig. Ano ang ibig sabihin nito para sa atin ngayon? Ibig sabihin, ang ideya ng walang hanggang impyerno. Hindi ito ang orihinal na mensahe ni Jesus. Hindi ito pinaniniwalaan ng pinakaunang mga Kristiyano. At hindi ito ang puso ng Diyos. Noon, ang simbahan ay puno ng tinig na naniniwala sa pagpapagaling, hindi parusa. Sa pagpapanumbalik, hindi pagtanggi.
Sa Diyos na sinusunog ang kasinungalingan para ang katotohanan lang ang matira. Hindi ka narito para hatulan. Narito ka para magising. Para maalala kung sino ka talaga. At, kung ikaw man ay lumakad sa dilim, kung nagkamali ka, kung pakiramdam mo'y nawawala ang kaluluwa mo, mayroon pa ring liwanag. May oras pa. At may pag-asa pa. Tulad ng paniniwala ng mga unang Kristiyano, mas malaki ang pag-ibig ng Diyos kaysa anumang impyerno. Kung nagdala ito ng liwanag sa puso mo, ibahagi mo ito. Ipaalam sa iba na hindi na nila kailangang matakot. Like, subscribe, at samahan kami sa paglalakbay ng paggising. Dahil habang tinatanggal natin ang belo, mas lalo nating naaalala kung sino talaga tayo.